Welcome to IKEA! Dito sa Dubai.
Ayan, mama, mama! Mama! Hee! <laughs> Maganda.
At dahil nga ho first time namin dito sa IKEA at nang nina mama, minsan nga lang hindi makapunta sa Dubai, ay magkalito-lito, hindi namin alam kung saan ang entrance.
Yan, si Madam. Magbe-breakfast po sa American breakfast ng IKEA. Everyday low price with IKEA.
Ayun, nahanap na namin.
What?
O sige na, punta na tayo doon at nang tayo ay <laughs> makakain na. Gutom na gutom na sadya ka. Wala, hindi pa nakakapagkape. Ay, kumare, kumpare, halina kayo. Tara na magkape at kumain din eh.
Morning. See?
Ari nga ho at aking itinime-lapse na. Agoy, pagkasarap-sarap naman. Ay, mantakay mo lamang ay 9 dirhams laang ang sausage. Ay, basta ika'y gigising ng maaga at ika'y kumaripas na sa IKEA. At sadya ang iyong 50 dirham ay sulit na sulit na. Tignan mo, ang dami na naming nakain. Pagkadami-dami, halos hindi na namin maubos. Kulang na lang ay mag-sharon. Abe, pingin nga ang plastic. Ay, <laughs> agoy. Eh siya ka, ako pala'y taga Batang. Nakalimutan ko na eh. Kainaman. Siya, mga taga Batanggenyo, kayo pumunta din eh sa IKEA din eh sa Dubai nang tayo ay magkaigi na sadya naman pagkasarap-sarap ng pagkain. Kita mo, hunta ng hunta si mama, hindi maintindihan kung anong kakainin. Aba, oh, diba? Sulit na sulit. Sabi nga ng mga marites dyan, ano ga iyon, ikay pa IKEA, IKEA na lang sadyang pagkayaman. Mayaman siya ba? Ganun. O sa tama na, ako'y magkakape muna.
Ganito, no? Ganyan yung style.
Yan yung mga bisita ko, oh. Mga nakatayo lang.
Yung part lang na to, hindi to kasali sa dining room. Yan, yung ganyan living room.
At pagkatapos mong kumain, tapos may makikita kang mga garne, kaganda.
Yan po.
Yan lang, iisa lang nagbubukang tanging IKEA lang may pakana ng ganyan. Pagkatapos mong kumain, gumala ka sa mga furniture. At pag ikay may nagustuhan, edi ikay bumili. O siya na, bye-bye na.